Saan na? O, sige na anak, hilot mo na, hilot mo. Hilot mo. Painitan mo anak, painitan mo. Ayan. Tapos dikit mo anak, dikit. Dikit, dikit. Kawawa naman. O, dali, dikit mo na dito para mainitan yung tiyan mo. Di ka pupupo? Hindi. Ano pa masakit? Tiyan? Alin? Ano? Sakit ako. Gusto mo, dede? Dede ka kahit masakit tiyan mo? Ha?
Mama,
Yan, ano yan, bigkis? Ano amoy? Anong amoy? Anong amoy? Ano yon? Ase? Ano ba yon? Asete ba yon?